Hello mga ka-farm! Tingnan natin yung mga ano, alaga naming bibi. Ayan, nagtatampisaw na sila sa ilog. Nagtatampisaw na. Ayan. Meron na rin nagme-mating. Ayan. Nagme-mate sila yon. Ayan. Kita nyo ba mga ka-farm yung nagme-mate? Ayan. Ayan. Pag nagme-mating sila, yung mga bibi, nilulublob nila sa tubig yung babae. Inaapakan, nilulublob sa tubig. Mas madali silang mag-mating kapag ka nasa tubig compare sa lupa. Mahirapan sila kasi kailangan nakalubog yung ano, para ma-reach ng lalaki yung ano ng puwerta ng babaeng bibi. Kawawa nga yung ano, mga babaeng bibi kapag ka nagme-mating sila kasi nilu-, nilulunod ng mga ano, lalaking bibi. Yan. Masigla yan sila ngayon kasi binilhan sila ng feeds. Kasi yung palagi nilang kinakain gawa ng ano, ah, niro-rolling lang namin yung pera, yung, yung benta namin ng itlog, yun lang din yung pinambibili namin ng pagkain nila. Mostly, pin-, pinapakain namin is tahop. Tahop. Familiar naman ata tayong lahat sa tahop, yung sa ano, gilingan ng palay. Yun yung kinakain nila palagi. Ngayon, maliliksi yan sila kasi nakakain ng feeds. Binilhan sila ng duck layer para mangitlog pa rin sila kahit na taglugon. Kasi may time na ano sila, nag-i-stop production ng itlog. Tapos, ayan. Normally talaga, ganyan ang processing nila, nag-i-stop production. Tapos, para mangitlog pa rin, binibilhan sila ng duck layer para mangitlog pa rin sila kahit taglugon. Yeah, ma-, masaya yan sila ngayon.
Bihira lang kasi sila makakatikim ng, ng feeds. Sobrang mahal kasi ng feeds din kapag ka yun yung pang araw-araw na pinapakain mo. Siguro pag maraming itlog, marami, uh, panay feeds sila. Kaya dapat mangitlog sila ng marami para makakain sila palagi ng feeds. Mga ka-farm. Nakakatuwa din sila tignan kapag ka, ano, satisfied sila sa pagkain nila. Dalawang ano lang yan sila, mga ka-farm. Dalawang klase lang yung bibi namin na naalagaan. Muscovy at saka yung Pateros duck. Yung brown, mga Muscovy yun. Pag may nakikita kayo na ano, kulay brown, yung mga Muscovy yun. Yan yung mga bibi na hindi palagala. Gusto lang nila magstay kung saan sila nakapwesto. Kumpara sa mga Pateros duck, panay gala talaga. Parang naano sila na nai-stress na hindi makagala-gala. Simot yung ano nila, lagayan ng pagkain kasi bihira lang makakatikim ng feeds. Ayan. Ito may lalaking itik din na ano, nagsosolong kumain.
Si Simoteo. Ayan.
Sino, sino yan? Anong pangalan?
Si Simoteo.
Ah, si Simoteo, nagsisimot.
<laughs>
Yan. Yan. Nakaana na oh. Ten minutes. Yan. Sa itik naman mga ka-farm, mas ma, ano, mabilis lumaki ang ano, mga lalaki. Tsaka yung ano nila, yung dito sa, ayan, yung kulay red nila. Ayan, mas marami.
Mm, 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 tukan.
Mas marami sa mukha. Mabilis lang naman talaga maano, matukoy yung babae at saka lalaki sa itik mga ka-farm. Itong sa bibi, medyo, medyo hirap akong kumilatis ng babae at lalaki.
Pero yung ano, uh, palatandaan talaga yung dulo ng ano nila sa bandang puwet. May parang pa-curve ganun pag lalaki na bibi. Pag walang curve, yun yung babae. Mga inalagaan namin mga ka-farm, mas marami ang mga babaeng bibi kasi yung hinahabol nga natin mga ka-farm is yung itlog, di ba? Mas maraming babae, mas maraming itlog. Ayan. Sa susunod mga ka-farm na videos natin, tatalakayin naman natin yung uh, mga pamamaraan sa pag-aalaga sa mga bibi at iba pang mga karakter nila. Ayan. Sa susunod na video. Marami pa mga ka-farm. Yan muna. Thank you for watching and sharing sharing your video. Thank you for sharing your video pala.